Buhat ba nung ano, matagal na ba talaga hindi napunta si Mama?
Yun nga po.
Hmm, hindi na talaga napunta si nanay po nila. Pero pagka gano'n, intindihin mo na lang ha. Oh, sabi mo sa akin mag-aaral ka, ba't di ka nag-aaral ngayon?
Eh kaso nga na yung mga teacher na po din, hindi ako pinapapasok eh.
Bakit?
Ewan ko lang po sa kanila.
Hmm, ba't di ka pinapapasok? Anong sabi ba nila?
Ang yun na lang kung makikita pa nga lang na nangalan po nila, nag, kailangan na ako eh, gagagawin pa nga po nila.
Hmm.
Oo.
Kamusta?
Kumusta na kayo po? Ngayon lang kayo nakadalaw, sir.
Kamusta po? Oh, pasensya na po. Nasaan po si Mark?
Ano? Wala dito, pero sir, pinalipat mo nang sila kasi i-renovate. Yung,
Nasaan na siya?
Po sa may isang apartment po doon sa sa Magbitang.
yung may apartment doon. Ano ang pangalan yun?
Magbitang apartment.
Ah, Magbitang, sir.
Andiyan po si Dadang kanina, hindi ako kumain sa kanto eh.
Diyan, dyan, dito kanina kumain. Dito nga, kumain ng ice candy, nakaupo ang tagal.
Kasi bumili ako ng ulam sa kanto, mga alauna. Diyan.
Ah, tignan po namin para makamusta po siya.
Opo.
Nandiyan po siya kanina.
Oo, nandito.
Ando po kanina kumakain sa kanto eh, mga alauna.
Kanina, kumakain. Diyan, umupo.
Umuwi na po.
Hindi ko lang po alam kung umuwi na.
Umuwi na. Ah, sige po, tingnan na lang po namin. Thank you po. Ginagawa mo dyan?
Kasi kinakalaban ko yung lagi ko na
Dito.
Bagong gupit.
Ah, gupit ka na rin po.
Ah, pasok ka, Kuya.
Bobby, buksan mo.
Ay, dyan.
Hawa.
Ba't nandyan ka?
Paggupit po ako ng bago.
Ah, lumipat na daw kayo.
Lumipat?
Ng bahay.
Ang bahay? Kasi dating yun na po ako doon po.
Hindi, lumipat na daw kayo ng bahay. Nasaan yung bahay niyo ngayon?
Doon sa may tapat po ng... Nas, doon sa may pansyon ng katapat ng mga patay.
Montessori. Okay, sige yung way natin ito.
Ito ang daan natin.
Ito ba yung daan natin?
Awa.
Sabihin mo lang ha, baka maligaw tayo.
Ate, sabi ko talaga po. Di man ako naman, di man ako marunong magsinangling.
Sabi ng pansyon.
Opo.
Binilang kitang bigas. May dala akong bigas at saka grocery sa'yo.
Ate, hindi pa naman ako pinapapasa ng mga teacher naman po dyan sa pagitan sa naman eh.
Oo. Ano to, diretso?
Sa tagiliran po dyan. At dumaretso na dumaretso.
Kumusta ka?
Pa.
Kumusta ka?
Ay, magiging fortune niyo po ako sa birthday ko pong March two.
Kailan birthday mo?
March two po. March.
March two?
Opo.
Matagal pa.
Ang pa nga po.
Nasaan na ang papa mo?
Ewan ko lang po sa ngayon po. Ang nagtatrabaho po sa ngayon.
Nasaan si Junray?
Eh, nag-aaral nga po.
Ah. Eh, di ba sabi mo mag-aaral ka?
Ay, yun ang tanong, hindi na po ako pinapasok ng mga teacher naman po dun.
Papatuli sana kita, di ba yung gusto mong magpatuli?
Yun na nga po.
Pinapunta ko si Kuya August, nagwawala ka daw doon, noon. Bakit?
Eh, kaso nga lang, eh, ginawa naman sa akin isang araw naman ni Papa.
Saan tayo dito? Hoy.
Ginawa naman sa akin ni Papa, kay.
Dito.
Saan diretso ba?
Apa, no, dumaretso na dumaretso.
Sigurado ako diretso.
Eh, sa gitna po dyan ng katapat pa nga ng tindahan.
Tayo sa
Isa may tapat po ng pag-ice cream pa nga po dyan.
O, sige, sabihin mo kung ihinto tayo, ha?
Awa. Ito po.
Siya nakarang tayo? Hindi naman.
Ito sana po may na po na yan.
Ah, dito pa. Dito pala kayo.
Ito po na yan. Ito po.
Sino kasama mo?
Si Papa tsaka si Jory lang.
Ah, nandiyan na sila?
Ay, na-picture pa nga ni Ate Marie. Sa ano na pong na, pintuan.
Ah.
Ako, hindi man ako marunong mga makapagkanta-kanta doon man po.
Ah.
Ang palagi ng si Jory talaga pala yung marunong pala makapanggago lang pala po. Ako'y makikita na nga na po, minsan ako binabato ko pa talaga po nila.
Nasaan yung binili kong kutsyon sa inyo?
Pa.
Kutsyon.
Wala na.
Ah, hindi ito.
Ay, ito ba?
<laughs>
Hmm, kala ko binenta mo na.
Tsaka ako magtataka po kayo ngayon, nakabila ko nyo, no?
Ano yun?
Yung may mga ano po.
Kumusta ka na?
Yung parang nakaganon mo po. Yung apat na ng ano po.
Hmm, kumusta ka na?
Guys, nagiging important na talaga po sa birthday ko pong March two.
Hmm.
Pagka naging sa two thousand fifteen.
Hmm.
Tatay, buti nakapaggupit po ako eh.
Ang gwapo mo nga eh. Pagkakagwapo mo nga sa ano mo. Hmm, lalaki ng lamok.
Ay, gupit na. Pag may picturean pa kanyo ka.
Hmm. Napunta pa ba si mama mo?
Eh, hindi na kami binabalikan po eh.
Hmm.
Kasi sa kanya ko na kumain lang po. Sa may sampagitan sa naman.
Yeah, nakamagkano ka?
Pa,
Pwede makita magkano, nakamagkano ka ngayon?
gitan po sa one hundred, eh, thirty.
Yan, pera yan, di ba?
Pero pinam, pinagupit ko na lang po yung ano po, thirty sa may pagkakain kong tanghalian po.
Ah, pwede makita magkano yung nahingi mo. Pera yan, di ba?
Pero yun ang natira na po sa akin na isang daan na na po, pinagpagupit ko na na po.
Hmm, pwede makita. Ah, pera yan sa tingin ko eh. Tingnan ko lang, pakita mo.
Eh, wallet ko na lang po.
Hmm, pakita. Patingin ng mga nahingi mong pera ngayon.
Pero wala na po. Nabus ko na po.
Hmm. Ah, okay.
Ay, kwatro na lang.
Ba't kayo lumipat?
Kasi, eh, parang kami pinapasukan po kasi ng mga pan po doon ng daga.
Daga.
Kasi may, tapos may kami let pa nga po ng ano, pintuan.
Hmm.
At saka sa likod pa nga po.
Dito, mas okay dito, walang daga.
Opo.
Hmm. May dala akong ano sa'yo, bigas at saka grocery.
Opo.
May bigas pa ba kayo?
Eh, wala na nga po eh.
Hmm, tama-tama pala eh, no? Gatas, may gatas ka?
Ay, ako nung minsan lang bumibili nga lang po sa palengke nga po.
Ah, ayun pala, tamang-tama, Kuya August.
Minsan mga tiga dalawaan pa nga po ng pasikanton.
Lagyan mo lang ako. Yeah.
Tulad po ng extra pasikanton.
Extra pancit canton.
At saka nisin, seafood.
Oo.
At saka minsan dilata-dilata kang po nila dinadagdag.
Mm. Ah. Pakuha ko lang yung bigas mo tsaka yung grocery, no?
Tsaka minsan naka nakakabili pa nga po ka ng champion. Bago pa kayo makauwi po ka dito.
Mm.
Para may kami mainom pa nga po ng champion.
Sabi siguro ang tagal.
Ayun na po sila.
Okay. Diyan na lang po. Mm, thank you, Kuya Bobby. Mm, okay ba yun? Bigas?
Eh, kaso na yung sa may stepping ko rin na rin pala po. Parang masisira na siguro na rin po.
Mm. Ayun yung groceries, ha? Ayun, may gatas ka dyan. Tsaka pang merienda, no? Tinapay.
Ah, akin na po po kaya, kaya take ko.
Ulam, no? Mm. Mm.
Um, pero makabili po na ako yun ng bago.
Ng tsinelas?
Baka masisira na rin po eh.
Na, nasan ba yung sira?
Matagal-matagal na po sa akin yun eh.
O sige, bilan na lang kita, no? Anong size mo?
Ito, magiging forty na rin sa birthday ko po. Ay, panoorin po kayo natin palabas.
Mm. Oh, ano bang gusto mong ano? May gusto ka bang ano?
Pamag uh, sa pag paglalaroan pa ng cellphone.
Number two yung gamitin mo pala, Kuya Gus, kasi madilim yung pag... Ang gandang kwintas mo ah. Saan mo nabili yan?
Magkano mo nabili yan?
Eh, mahigit po sa one hundred forty-nine.
one hundred. one hundred?
forty-nine po.
one fifty. Ba't gusto mo nakakwintas?
Kasi, dahil sa pangalan ko rin po ng letter J pa nga po na to.
Hmm.
Pero ang tuloy kong pangalan naman po, Mark John T. Lopez.
Oh, sabi mo sa akin mag-aaral ka, ba't di ka nag-aaral ngayon?
Eh, kaso ko na yung mga teacher na po din, hindi ako pinapapasok eh.
Bakit?
Ewan ko lang po sa kanila.
Hmm, ba't di ka pinapapasok? Anong sabi ba nila?
Ay, yun na lang kung makikita pangalan na nangalan po nila, lagi, kailangan ako eh, gagagawin pa nga po nila.
Hmm. Ingatan mo kasi ang sarili mo. Minsan kasi daw nag inaaway mo yung mga tao.
Ay, sila lang talaga nang away po sa akin po eh. Ako'y pa talagang minsan ng kadalasan pa nilang binabato ko lang sa katawan ko pa nga po.
Hmm.
At saka sa o, anong aking sa ulo ko pa talaga pa nga po.
Hmm. Gusto ko sanang bigyan hanap buhay ang papa mo eh. Gusto kong bigyan ng extra income para ano, kung may, may extra income siya.
Pero nagtataka na lang po ako sa kung saan na lang ako mga paglaro-laro na lang po ng aking paglalaroan ko na lang po.
Hmm.
Doon lang talaga ako nagtataka eh.
Tignan mo pala yung pasalubong ko sa'yo. Oh. Ah, tignan mo yung mga pasalubong ko sa'yo. Ah, ano lahat yan? Tignan mo.
Ah, okay po sa akin ah.
Inom ka ng gatas, ha? Ah, sige, tignan mo lahat.
Wow.
Buksan mo.
Berban.
Bear Brand, cupcake. Nagtutoothbrush ka ba?
Wow.
Mm. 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 Ang dami yan, oh. Para pag may pangmerienda ka. Ito, shampoo, sabon, kape, asukal, at saka yan, mga tuna yan, no?
Ah.
Okay? Patay yung ano natin. Okay, tabi muna natin ito. Ayun, uulan na. Kaso nalulungkot ako, hindi ka pala nag-aral.
Yan nga po eh. Ay, hindi lang po nila alam na okay. Minsan na nakakabili lang po ako doon sa D V Mart naman pa ng aking nakapagsulatan ko rin po eh.
Hmm.
Sino ang makapa pagkakagay po ko sa dito na sa kabahay po.
Hmm.
Siya po makapag ganun po ako.
Ano?
Kaya punta kayo po kaya dito sa D V Mart po kayo na to.
Hmm, ano yung gusto ko?
Total, may mga pagsusulatan rin po naman doon na pambata.
Hmm.
At saka sa mga decoder po nga po doon, kung ano-ano po.
Hindi na pala nauwi ang mama nila kaTechRam.
Ah, testing po kayo natin, puntahan po kayo ngayon.
Hmm. Intindihin mo na lang din muna si mama, no? Buhat ba nung ano, matagal na ba talaga hindi napunta si mama?
Yun nga po.
Hmm, hindi na talaga napunta si nanay po nila. Pero pagka gano'n, intindihin mo na lang, ha? Siguro wala pa yung sahod. Baka wala pang sahod na binibigay yung boss nila, no? Huwag kang magtatanim ng galit kay mama mo. Okay?
Hanap ko na rin po naman po sa sarili ko rin po.
Hmm.
Pero huwag ka lang magagawa talaga sa mga magulang talaga ng mga pagkakaano po ng paglalaban.
Hmm. Oh, magtimpla ka ng magtimpla ka ng gatas, tapos kainin mo to, manood ka ng T V. Ha? Ah, huwag kang umalis sa ano. Ano? Magtimpla ka ng ano mo. Tingnan, kuha kang tubig sa baso, magtimpla ka ng gatas. O gusto mo ako yung to- titimpla sa'yo.
Ah, yun.
Ano?
See you.
Gusto mo timplahan kita? Ah, gusto niya timplahan ko ng gatas. Okay. Ah, nasan yung ano?
Wala silang baso.
Kaso, nasan yung baso niyo lahat? Madumi na yata. Wala nang malinis. Nasaan yung pang ano niyo? Sponge. Nako. Sino bang gumamit nito?
Siguro yung sere-sere.
Isa pinaglalagyan po namin po ng ano po.
Ha?
Sa may sabaw-sabawan po. Ah, eh, kaya nga po, kaso nga lang, dadala naman ni Papa naman po.
Ha?
Dadala naman po ni Papa.
Gunting.
Ako. Minsan, kutsira pa nga pwede nadala niya pa nga rin po.
Ito yung lagay ng gatas niyo, no? Hmm, mama. Mm-hmm. Ano kaya pang ano dito, Kuya August? Ha?
Kutsilyo wala dyan. Pedaso.
Ito maganda tong gatas pag merienda mo, no?
Ah.
Kuya John. Ano? Ito pwede ito tatlong kutsara, no?
Ah.
Yeah. Dagdagan mo pagka gusto mong ano. Pero tatlong kutsara pwede na. Oh, tikman mo muna. Sige, ano mo, tikman mo.
Mm-hmm.
Okay naman sa akin po.
Masarap. Okay, o sige. Ito yung merienda mo. O, buksan mo na yung T V mo para yan na lang yung ano mo.
Ay, ay pagkaano na po dyan sa dapat, tas po.
Ah. O, buksan mo yung T V mo para diyan ka na lang.
Sa kamay.
Oh, saan ba?
Ayun, sa taas. Doon, doon, sa kamay.
Masaya ka ba na timplahan kitang gatas?
Apo.
Hmm, gaano kasaya? one to ten. Basta masaya ka.
Apo.
<laughs> Oh, pero pagkakaganda ng gupit, oh, pakita mo doon.
Ay, hindi lang pa rin po ako sa, sa, ano po ng, sa pag ano ko rin po ng ano, sa kilala ko rin po ng kasiyahan po. Sa pamamagitan ko rin po ng ano po.
Mm.
Sa, ka, ano po ng katutuwaan.
Mm.
So, hindi naman ako, hindi nga lang po ako natutuwa nga sa ginagawa ng mga teacher sa pagitan nga po ng San Juan eh.
Mm.
So, lagi naman akong natakanta doon ang ginagawa naman sa akin po doon eh.
Mm.
Sini, sin ko.
Oh, gusto mo makinood mo na ako?
Anong sinabi niya sa'yo?
<laughs>
Oh, hindi, uh, tingnan mo Jok, hindi dahil sa akin, oh. Hindi tayo kita makakain talaga ng maayos.
Oh. Ah, dyan pala.
Kung di dahil sa akin, oh.
Oh. God bless. Kumusta?
Okay lang.
Kung di dahil sa akin talaga, Jok, oh.
Walang kinalaman doon ang pagkakawalay namin.
Mm.
May exam po ako.
Ay!
Bakit ikaw hindi nagtatago? Magkaiba tayo.
Kumusta yung school?
Okay lang naman po.
Hindi sila
Ay, dito ka. Pupuno ka na dito. Ah, para makapag... Hindi, dito ka na.
Naitatago niya ang kaliskis niya kaya normal siya sa paningin ng mga.
Anong ginawa sa school?
Habang dumalas ang pagiging mag-isa ko,
Nag-drawing po tsaka po nagsulat.
Hmm, mag-hello ka muna sa kaTechRam.
nag-iensayo.
Hello po.
Pinag-aaralan kong mabuting kontrolin ang apoy.
Kumusta na si kuya mo ngayon?
Okay naman po.
Okay. Nakita ko sa bahay yan eh.
Ano po ba ginagawa dun?
Uh, naglalaro.
Ha?
Baka ano, ano, timpla ka ng gatas. Gusto mo pagtimpla kita?
Mamaya na, mamaya na lang po.
Hmm. Eto, magmerienda ka oh. Ah.
Sige po.
Pagbutihan mo yung pag-aaral ha. Okay?
Apo.
O paano? Iwan ko na kayo.
Opo.
Sige po.
Okay, huwag kayong mag-aaway ha.
Apo.
Nagpalutang
Okay.